Mga payo sa pakikipagkapwa tao mula sa Biblia. Pagpapasensya. Sa malumanay na pakiusap pusong bato'y nababagbag, sa pagtitiyaga pati hari ay nahihikayat. Ang kahinahunan ay nagpapakilala ng katalinuhan. Ang pagpapatawad sa masamang ginawa sa kanya ay kanyang karangalan. Higit na mabuti ang tiyaga kaysa kapangyarihan, at ang pagsupil sa sarili kaysa pagsakop sa mga bayan. Ang taong mainit ang ulo ay nakagagawa ng di marapat, ngunit ang mahinahon ay lagi nang nag-iingat. Ang mainit na ulo ay humahantong sa alitan, ngunit pumapayapa sa kaguluhan ang mahinahong isipan. Payo tungkol sa galit. Ang taong magagalitin ay laging napapasok sa gulo, laging nakikipag-away dahil sa init ng ulo. Ang hinahon ay nagpapakilala ng kaunawaan, ngunit ang madaling pagkagalit ay tanda ng kamangmangan. Ang taong walang pagpipigil ay tulad ng lungsod na walang tanggulan, madaling masakop ng mga kaaway. Ang malumanay na sagot, nakapapawi ng galit. Ngunit sa tugang marahas, puot ay hindi mawawaglit. Kung ang kapwa mo ay may hinanakit, regaluhan mo ng palihim, mawawala ang galit. Suntukin mo ang ilong ng iyong kapwa at dudugo ng sagana, guluhin mo ang iba at mapapaaway ka. Sari-saring kaguluhan ang bunga ng kapootan. Ngunit ang pag-ibig ay pumapawi sa lahat ng kasalanan. Payo tungkol sa pagmamataas. Ang mga palaloy kanyang kinasusuklaman, ngunit kinaluluguran niya ang may mababang kalooban. Ang kapalaluan ay nagbubunga ng kaguluhan, ngunit ang pakikinig sa payo'y nagbabadya ng karunungan. Ang kapalaluay humahantong sa pagkawasak, at ang mapagmataas na isipan ay ibabagsak. Ang pagmamataas ay nagbubunga ng kapahamakan, ngunit ang pagpapakumbaba ay karangalan. Higit na mabuti ang mapagpakumbaba kahit na mahirap, kaysa makihati sa yaman ng mapagmataas. Katapatan at kasinungalingan. Ang tapat na saksi hindi magsisinungaling, ngunit pawang kabulaanan ang sasaksing sinungaling. Ang nais ni Yahweh ay tamang timbangan, at sa negosyo ay katapatan. Kaibig-ibig sa isang tao ang kanyang katapatan. Higit na mainam ang mahirap kaysa isang bulaan. Namumuhi si Yahweh sa taong sinungaling, ngunit ang tapat ay ligaya niya at aliw. Ang patotoo ng sinungaling ay di papakinggan, ngunit ang salita ng tapat ay pahahalagahan. Taong walang kwenta at taong masama, kasinungalingan, kanyang daladala. Tungkol sa pandaraya, ang yamang buhat sa masama ay di papakinabangan, ngunit ang katwiran ay maglalayo sa kamatayan. Kasuklam-suklam kay Yahweh ang timbang ang may daya, ngunit kasiyahan naman ang timbang ang tama. Tungkol sa pagnanakaw, ang anak na ninakawan ang kanyang magulang at sasabihin ito'y hindi kasalanan.
ay masahol pa sa karaniwang magnanakaw. Ang makipagsabuatan sa magnanakaw ay mahirap na kalagayan. Tungkol sa suhol, sa paniwala ng iba ang suhol ay parang salamangka. Kaya lahat ay makukuha kung may pansuhol ka. Ang katarungan ay hindi nakakamtan. Kung itong masama, suhol ay patulan. Ang gahaman sa salapi ay nauuwi sa kaguluhan. Ngunit ang tumatanggi sa suhol ay mabubuhay ng matagal. Ang paghatol ng may kinikilingan ay hindi mainam. Ngunit dahil sa suhol may hukom na gumagawa ng ganitong kasamaan. Tungkol sa pagsasalita, ang nagtatanim ng puot ay puno ng kasinungalingan. Ang naninira sa kanyang kapwa ay isang taong mangmang. Ang taong masalita ay malapit sa pagkakasala. Ngunit ang nagpipigil ng dila ay dunong ang pakilala. Nakakahiya at isang mangmang ang isang taong sumasagot sa tanong na hindi naman niya nalalaman. Ang maingat magsalita ay nag-iingat ng kanyang buhay. Ngunit ang taong madaldal ay nasasadlak sa kapahamakan. Ang matalas na pananalita ay sumusugat ng damdamin. Ngunit sa magandang pananalita, sakit ng loob ay gumagaling. Walang maitatago sa bibig ng madaldal. Ngunit ang tunay na kaibigan, iyong mapagkakatiwalaan. Namamatay ang apoy kung ubos na ang kahoy, nahihinto ang away kapag walang nanunulsol. Kung paanong ang hanging timog ay nagdadala ng ulan, nagdadala naman ng galit ang paninira ng karangalan.
Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. May God bless you.